Wait lang, may tanong lang ako sa'yo. Naranasan mo na ba na magmahal? Yung tipong mahal na mahal mo yung isang tao at gagawin mo lahat, mapasaya lang siya. Yung tipong hindi siya okay, pero gagawin mo ang lahat para maging okay siya. Yung pag nalulungkot siya or nagagalit, pakakalmahin at pasasayahin mo siya. Or pag nagutom siya, gagawin mo ang lahat, mabili lang yung pagkain na gusto niya. At kahit hindi ka okay, makita mo lang siyang okay, is okay ka na din. At ito pa isa, halimbawa, may minahal ka at meron siyang pangarap or gusto niya maging abogado, gusto niya maging doktor, gusto niya maging piloto, gusto niya maging teacher, or gusto niyang yumaman, di ba susuportahan mo? So kung naranasan mo na din magmahal ng ganon para sa ibang tao, what if gawin mo din yon sa sarili mo? Pag hindi ka okay, gawin mo din ang lahat para maging okay ka. Pag nagugutom ka, bilhin mo yung pagkain para sa sarili mo. Pag hindi na maganda yung nararamdaman mo, gagawin mo ang lahat para mapasaya yung sarili mo. Yun yung pinaka nagustuhan ko sa sinabi ni Sir M J Lopez, which is, the best love story is the moment that you fall in love with yourself. So guys, aralin natin at ugaliin ang tinatawag na self-love kasi wala tayong ibang kasama palagi kundi ang sarili lang natin. That's all for this afternoon and I hope gawin mo din yun sa sarili mo. Yun lang and see you soon.